Nagbabalik after more than 5 years. So, kumusta naman yan? Unang tanong, bakit itong My Guardian Alien ang napili mong pagbabalik? Then, second question, kumusta yung naging adjustment considering na you have busy schedule, ganun ginawa mo to, di ba? Anong ginagawa mo? Yun muna.
Well, nag-present sa akin yung GMA. Tapos ito talaga yung napusuan ko na sabi ko, ay, ang ganda nitong gawin kasi bago sa akin at sure ako mapapanood ng mga anak ko. Kasi gusto ko gumawa ng isang serye na kaya panoorin ng mga anak ko at magiging proud ako. Sabi ko nga, ito na yung time siguro na moment ko sa buhay ko na sa tuwing may gagawin ako, gusto ko maging proud yung mga anak ko sa akin. So ito yung My Guardian Alien.
Kumusta yung
Nakita mo naman ang ano namin, OBB. Sabi ko nga eh, parang worth it lahat ang paghihintay ng 5 taon para gawin.
So, kumusta yung adjustment mo?
Adjustment, nung una talaga na sumabak ako sa kanya, nahirapan talaga ako. Kasi after 5 years, nagbabalik akong soap, hindi ko alam kung saan yung angulo ko, nasaan yung lighting. So, nangapa talaga ako. Sabi niya, Uchisera daw ako.
Oo.
Hindi, nangapa talaga ako.
Chisera ka daw.
No, even the lines kasi, parang medyo nahirapan. Uy, lahat parang hirap mag-memorize ng lines and everything. Pero dahil sa tulong ng mga tao sa paligid ko, eh naging madali para sa akin yung trabaho ko. Special mention to Mir, yung aming PA, na walang sawa na pumupunta sa akin sa set. Kapag may mga eksena ako na alam niyang mahaba yung mga linya ko, pinupuntahan niya ako ahead of time. Tapos si Direk hindi din nagkukulang sa akin kung ano yung mga dapat ko at dapat kong ipakita ang acting dito sa soap na to kasi bago magsimula ang lahat, nag-usap kami. Direk, medyo mahirap ito. Sabi ko sa GMA, bigyan niyo din ako ng soap, hindi ako masyadong mahihirapan kasi pag-uwi ko ng bahay, pagod pa ako. Bukod sa maganda tong kwento na to, sa sobrang dali, wala akong lines minsan. Kasi nga alien ako, at charot lang yun eh. So, naging madali para sa akin. At sabi ko nga, ito yung mas nilulook forward ko eh. Yung makagawa ng magandang proyekto, na mapapanood ng mga anak ko, na magiging proud sila. At the same time, proud akong sabihin na nakagawa uli ako ng isang pamilya dahil sa show na to. So, lahat ito ay blessing para sa akin.
Okay. So, yan.
Ay, mama. Yeah.
So, yan, kayo ni Gabby, alam naman ng lahat, di ba? Supposed to be, ilang years ago ba to?
Ilan na ba tayong pagkakataon hindi nagkatambal? Mga apat? Nagalit na galit ka na sa akin. <laughs> Joke lang.
So, apat na beses na pala na dapat na finally natuloy na. So, how was it naman working with Gabby Concepcion?
Napakagaang katrabaho ni Kuya eh. Para kumbaga sa pagkain, walang tulak kabigin sa kanya. Napakabait katrabaho, napakagaang katrabaho. Tsaka yung mga moment namin, mahilig siya mag-joke eh. So, ginagawa niya light talaga yung mga pagkakataon. Tapos yung mga pagkakataon na na-appreciate ko siya na pinag-uusapan namin yung mga buhay-buhay namin. Nasabi ko ay, kaya nga ang tanong, kung meron ka man gustong isang cast sa inyo na gusto mong maging magpalit kayo for one day, sabi ko siya, kasi nakita ko kung gaano niya kamahal yung pamilya niya at yun na-appreciate ko sa kanya. Napakabuti niyang tao.
So how was it working naman with the Gabby Eigenmann? <laughs> Kasi Gabby, Gabby.
Gcash mo na lang, ah.
Then, yan, last na. Ikaw ba personally naniniwala ka sa alien?
Dahil ginawa ko to, oo.
So, nung hindi mo pa ginagawa, hindi?
Kaya manood kayo, malay nyo, mamaya magpakita sa inyo, di ba?
Ay, seryoso, dati hindi ka naniniwala.
Seryoso? Hanggang ngayon naman hindi rin. So, ay, minsan kasi mahirap paniwalaan ang mga bagay na hindi mo nakikita. Diba? Mahirap sabihin na oo, pero hindi mo naman nakita. Ngayon kasi ang pinagbabase natin yung nakikita. So, malay naman natin meron. Max, ano sa palagay mo? Naniniwala ako. Naniniwala kaming lahat. Mamaya pupuntahan ka sa bahay mo. Ha?
Kanina hindi. Ngayon naniniwala. So, final answer.
Maniniwala ako. Maniniwala ako kasi ang ganda ng kwento niya kung totoong may ganitong klaseng alien sa buhay ng mundo ng tao. Para ang sarap niyang maging kaibigan.
Okay. Thank you.
Miss.